Good morning. Pang umagang ano, lulutuin natin. Ulam, ganda ng laman, oh. Oh. Ano to siya? Pure foods. <clears throat> Hiwain natin ng maliit kasi sahog natin sa pansit. Magpapansit tayo. Mabilis lang naman to, ano. Ganito, oh, laman. <clears throat> Excuse. Pangsahog. Pangsasahog natin yan. Ganito, ganito lang kalaki yun. Ayan. Ang pansahog, ganyan lang kalaki. Merienda. Ako nagmimerienda, ang nagkakape. Ayan, oh. Good morning, good morning. Wala pa tayong pasok. Bukas pa yata yung pasok natin. Ang mga ano natin, mga tambay na. Hindi na nagagamit yung ating speaker at saka ampli. Ito yung ating TV, hindi na nagagamit. Kasi wala nang inuman. Wala na. Ano na muna tayo. Pas na muna tayo sa tagay-tagay. <clears throat> Kailangan muna natin mag-relax. Muna yung tagay. Uy. Shout out sa nag-message. Good morning sa'yo. Shout out.
Ganun lang ang buhay. Ganun lang ang buhay ng vlogger. Pero dito talaga ako, no? Ang sarap na ito. Ito yung beef na beef. Talagang super yummy. <clears throat> Teka lang.